Hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's video, ayan, bandang Laguna naman tayo. So isa sa mga magagandang puntahan din dito guys, um, ito yung Botanical Garden. So ayan, from the word garden guys, so expected natin ito, mga halaman, maraming mga puno. Um, nakita ko kasi to, um, ever since kasi guys, na-curious talaga ako sa lugar na to. Kasi parang ang daming nagpupunta dito, tapos knowing garden siya, tapos nasa Los Baños pa siya. So ito, ah, ayun, na-curious ako at saka ang tagal na rin panahon na talagang gustong puntahan. So finally ay ano, parang nandito na talaga ako. Ah, basically, galing dun sa lugar ko guys, nasa sobra isang oras yang medyo may kalayuan din talaga. Pero since ah, nagmumotor ako, so parang ang bilis lang, walang masyadong traffic. Ayan, nasa bandang Laguna na ako guys, pa, ah, Calamba na ako, so malapit-lapit na talaga ako. Ah, ayan yung view ng hot spring sa labas. Ah, actually, napunta na namin last year yan, yung summer outing namin. Napakaganda niyan. So ayan, ah, pass by lang ako. Ayan, naalala ko ano. Ayan, ang ganda, ayan oh. Nasa Los Baños na Makiling ako. So malapit-lapit na ako guys kasi ma- Calamba yung pupuntahan ko. So ayan yung napakagandang view dyan sa labas. Ayan.
Ayan guys, malapit-lapit na ako sa katotohanan. So ilang minuto na lang. So marating ko na talaga yung ano, ah, destination ko. So ayan yung mga lugar guys na ano madadaanan mo. Napansin ko guys, mangilan-ngilan lang din yung ano, yung mga bahay, yung mga building na madadaanan mo. So ayan na yung arko mismo ng ano, ah, papunta talaga doon sa destination. So ayan ang ganda, ayan. Tapos iilan lang din yung mga sasakyan guys na dumadaan. So ayan ang ginawa ko, yun, picture muna sa gitna ng daan. Um, ano naman kasi mapapansin mo na, ah, iilan lang talaga yung ano. So ayan, ayan na mismo guys yung lugar ng botanical. So napakalawak niyan guys, ayan. May parking area guys. So since hindi naman ganun kadami yung volume ng mga, mga guest. At tapos may bayad na, um, eighty pesos yata or fifty, nakalimutan ko na. So ayan, walang mag-a-assist sa'yo guys, parang hayaan ka lang nila na pumunta doon. Tsaka ayan, meron naman silang mga ano, mga nakalagay guys na bawal mamitas, bawal kumuha ng mga sample dyan kasi ano talagang, um, yun yung mga iba dyan aside apart from, uh, mga flowers, uh, more on mga medicinal sila guys. Tapos may mga kakaibang halaman din sila na talagang dyan mo lang makikita. Pansinin nyo guys, ayan, more on ano, sobrang, sobrang ano talaga, gubat pa yung area. Ah, ayan. Ayan, may mga, uh, bawat ano, parang hindi naman lahat, pero may mga halaman na siguro yung mga unfamiliar, may mga nakalagay sila kung anong klaseng halaman yun. So, mababasa nyo kung ano yun. May mga ano sila, may mga instruction sila na bawal pintasin or bawal pitasin or bawal kumuha ng mga sample. So, um, meron pa yan siya banda sa baba guys. Kaya lang, medyo natakot akong bumaba kasi medyo madilim. Tsaka yun nga, uh, walang masyadong mga grupo na nagpunta that time. So, ang ginawa ko parang limited lang yung area na napuntahan ko. Parang ikot lang ako dun sa maliit na area kasi hindi naman talaga siya ano, uh, parang tourist attraction or doon lang yan sa mga mahilig ano, ah, yun sa mga nature lover. Um, more on kasi guys, yung mga halaman dyan is parang pinag-aralan nila.
Ayan, meron naman silang area na parang receiving area nila. Tapos, ayun, may makita kayo na mga, ah, ayan, parang ayan, nung dumating ako dyan, nung pumasok ako, mara- may mga napansin ako mga group of students. Siguro mga tour nila. Tapos, ayun, ah, more on mga estudyante talaga guys, guys yung napansin ko dyan. Tapos may area din sila na ano, na ayan, pwede kang mag-relax. Pero that time pa rin yan, yan yung coffee shop nila. So, walang nag-assist. Kasi nga parang week, weekend yon. So, sarado yung parang office nila. So, ayan, makapagmuni-muni kayo dyan sa, la- sa labas na yan. Tapos, ang dami talagang mga halaman. Ayan, ang cute. Sobrang, ano, nakakatuwa. Hindi ako masyadong nagtagal guys kasi hindi naman ganun talaga kalawak yung i-explore mo dun sa loob. So, the best talaga siya guys, ano, talagang sa mga field trip, ang mga educational tour. Kasi talagang, ano, para yun sa mga estudyante. Nakakatuwa lang guys kasi hanggang ngayon parang na-preserve pa rin nila itong ano, area na to. So, may, may nagbabantay naman talaga, nag-alaga. So, ayun, may mga nakuha din akong konting information dun kay Kuya Guard na talagang during ano guys, pandemic talaga ang ang dami rin nilang mga ano na, na, namatay na mga halaman kasi nga 'di ba nagkaroon ng mga restriction that time. So sad lang kasi na, ano, mga daming namatay, nakakaano lang. So ayan dun sa sa area na yun guys, ah meron pang ano, ah, maganda sanang puntahan kaya lang parang hindi na kaya ng oras ko, ah, maglibot. Ah, alangan din kasi yung pagpunta ko dyan. So ayan yung ano guys, madadaanan mo yung way na palabas ka. So ayan, more on ano talaga, halaman para parang makita mo parang napaka virgin forest talaga niya. So ayan, nakakatuwa lang. Tapos may mga ayan, ayan na yung papuntang ano na ako. Ang ganda guys ng mga ano yan. Ayan na yung nadaanan ko palapit, pauwi na ako niyan. Sayang meron pa sana akong puntahan doon sa lugar na yun, kaya lang parang alanganin talaga kasi kailangan mong bumalik ulit. Tapos, um, kasi yung exit nila parang dyan pa rin mo kailangan bumalik. At saka guys, dyan mag-iwan ka talaga ng I D doon sa may entrance. Thank you guys for watching. Bye!